May kaakibat na responsibilidad ang pag-aalaga ng hayop. Ang pagpapabaya sa kanila ay katumbas ng animal cruelty o pagmalupit.
Sa gilid ng kalsada, may mga matang nakatingin, nakatali, uhaw at walang masilungan. Sila ang mga hayop sa lansangan, mga nilalang na tila hindi na bahagi ng mundong sinasabing patas sa lahat. Hindi nila pinili ang mabuhay sa kalsada, buhusan ng mainit na tubig, sipain o hampasin. Una silang nagtiwala sa atin, ngunit iniwan sila, tinanggihan at kinalimutan. Ngayon, araw-araw nilang nilalabanan ang gutom, sakit at takot, habang ang lipunan ay nananatiling tahimik.
Ayon sa datos ng Philippine Animal Welfare Society or PAWS, mahigit 12 milyon ang naitalang stray animals sa taong 2024. Halos 98% dito ay biktima ng pang-aabuso at kalupitan ng mundo. Halimbawa nito ang mga hayop na pinapatay, inaabandona at minamaltrato.
Kagaya na lamang ng kwento ni Clona, isang pusang na-rescue mula sa Cainta, Rizal. Nasagasaan siya ng isang rider dahilan ng pagkabasag ng kanyang panga. Sa kabutihang palad, siya ay naipagamot at ngayon ay nakaka-recover na. Ang kwento ni Clona ay isa lamang sa napakaraming istorya na dulot ng kapabayaan at kawalang konsensya.
Ngunit, ang palaisipan ngayon, paano nga ba natin makokontrol ang mga bilang ng mga palaboy at inaabusong hayop?
Ang aming grupo ay nagtungo sa bayan ng Silang, Cavite upang maghanap ng mga animal shelters.
Gaano ba kalala ang mga kaso ng animal cruelty dito sa bansa? Samahan niyo kami ngayon sa isa sa mga animal shelter na matatagpuan sa bayan ng Silang, Cavite at tuklasin ang mga kwento at karanasan ng mga hayop na dinadala dito sa shelter.
Nandito tayo ngayon sa isa sa mga shelter sa Silang, Cavite, ang CPSS o ang Care for Paws Sanctuary Shelter, kung saan sila ay nagre-rescue ng mga stray dogs at stray cats na matatagpuan sa kalsada. Ito si Ate Karen Villar, 42 taong gulang, ang caretaker ng Care for Paws Sanctuary Shelter or CPSS.
Tagal na po kayo dito po sa shelter po?
1 year.
Ayon sa kanya, ang mga hayop na napupunta sa shelter na ito ay
May mga sakit sila na katulad nung nasasagasaan, yung inaabandona ng may-ari.
May nagdadala po ba o kayo po mismo yung nagre-rescue po?
Minsan may nagdadala, minsan naman, kasi bago dito dinadala, dinadala muna sa vet.
Kasi baka may sakit gano'n, chine-check muna.
Ibinahagi rin sa amin ni Ate Karen na sa ngayon ay wala pa silang natatanggap na suporta mula sa pamahalaan. Sa kabila nito, patuloy silang umaasa at nagpapatuloy sa tulong na donasyon mula sa barangay at mga lokal na mamamayan. Bago matapos ang aming panayam kay Ate Karen, tinanong namin kung ano ang mensahe niya sa mga nagbabalak mag-ampon ng rescue.
Alagaan talaga ng hindi sinasaktan. Kailangan imamap yung higaan nila na hindi makahiga sa init, komportable. Dapat gano'n. Kasi ano rin yan eh, may buhay din.
Nang kami ay mag-ikot-ikot sa shelter, napukaw ang aming atensyon sa isang nilalang na masiglang sumalubong sa amin. Siya si Clover, isang rescue na biktima ng kalupitan na naging dahilan ng pagkaputol ng kanyang paa. Ngunit sa kabila ng kanyang madilim na pinagdaanan, makikita ang sigla at kakulitan sa kanyang mga mata, na tila natutuwa sa aming pakikisalamuha. Ang shelter na ito ay tahanan sa mahigit na 80 mga aso at mahigit na 20 mga pusa. Karamihan sa mga hayop dito sa CPSS ay naspay at na-neuter na. At marami na rin sa kanila ang ganap ng nakarecover mula sa matitinding pang-aabusong kanilang pinagdaanan. Tunay na nakakaantig makita ang kanilang mga kalagayan ngayon. Malulusog, masigla at buong tapang na humaharap sa panibagong yugto ng kanilang buhay. Sa bawat bisitang dumarating, masigla silang sumasalubong, tila ba nagpapakita ng pasasalamat sa pangalawang pagkakataon na ibinigay sa kanila. Mula sa unang destinasyon, nagtungo naman ang aming grupo patungo sa ikalawang animal shelter na matatagpuan din sa Silang, Cavite. Pagbaba pa lang ng sasakyan, agad kaming sinalubong ng masigla at malakas na mga tahol, ingaw at tila panawagan ng mga hayop na sabik sa pansin at kalinga. Bago pa man kami tuluyang pumasok sa loob ng shelter, nakapanayam muna namin si Ate Aileen Papeloña.
Ako si Ate Aileen. Ako ang admin in charge and co-founder ng shelter. Ang pangalan ng shelter ay Tails of Freedom Animal Haven.
Paano nga ba nasusustentuhan ang ganitong uri ng shelter?
Maraming tumutulong in-kind, may monetary. Siyempre, sariling pera din. Kailangan mo maglabas kasi hindi naman mako-cover ng mga donations ang Gastos ng shelter.
Yung mga na-rescue niyo po dito po sa loob po ng shelter, saan po sila mga nanggaling po? Within Cavite?
Sa iba't ibang lugar.
Ah, hindi lang po dito sa Cavite po.
Oo, hindi lang dito sa Cavite, iba't ibang lugar.
Sa aming obserbasyon, karamihan sa mga aso ay tila sanay na makihalubilo sa mga tao. Halos lahat sa kanila ay mga aspin o asong Pinoy at bihira lamang ang mga may lahi.
Mas marami ang stray. Oo, mas maraming stray pero marami din mga abuse.
Yung nasa
Ang mga animal shelter ay hindi lang tahanan ng mga hayop. Ito rin ay tahanan ng mga kwento. Kwento ng masalimuot na kahapon sa kamay ng mga tao.
Yung isa sa na-rescue ko dyan, ako mismo ang nag-rescue, nakatali siya sa initan, uulanan, tapos sinasaktan pa siya.
Itinanong namin sa kanya kung ano ang pinaka hindi niya makakalimutang pangyayari na kanyang naengkwentro sa 6 na taong nakatayo ang shelter.
May isa ako dyan eh, na nakipagsuntukan ako eh.
<laughs> Ano pong nangyari po?
Oo, nakipagsuntukan ako. Si Scotch!
Oh, ano po nangyari kay Scott po?
Rescue, ano din, sinasaktan din. Nakikipagmatigasan yung lalaki. Di, inano ko, pinelyuhan ko, tinunso ko, nakipagsuntukan ako.
Ang tiwala ng mga hayop ay tulad ng nabasag na salamin, mahirap buuin, lalo na matapos silang saktan. Sa bawat lapit mo, dala nila ang takot na baka muli silang pagmalupitan.
Hindi man siya nananakit, hindi man siya lumalaban sa amin, naisakay na namin siya, lumalayo siya. May mga ilan sa kanila na talagang hanggang ngayon hindi mabait.
Parang wala. Tsaka yung itim na mamaya, papakita ko sa inyo.
Taon po bilang ang bilang.
Taon na nga, pero wala pa rin.
Siya si Boomer, mahirap lapitan at hawakan. Waring tuluyan nang nawala ang tiwala sa tao, marahil dahil sa dinanas na pagmamalupit. Bagamat may umiiral na batas tulad ng RA 8485 o Animal Welfare Act, bakit patuloy pa rin ang mga kaso ng animal cruelty?
Kasi maliit ang penalty. 2 taon lang ang pagkakakulong. Hindi ganun kaano. Patayin mo man yan, makukulong ka lang 2 taon. Ang pinakaano ang multa, 50,000 lang. Depende sa ano mo. Pero ang pinaka-minimum na makukulong, ang maximum na makukulong ka is 2 years lang. Kasi sino na ba ang 2 years sa mga taong salbahe? Walang masyadong ngipin ang Republic Act 8485. Kaya hindi rin takot. Or yung iba kasi is hindi talaga pa nila alam na may batas na pwede silang makulong. Kaya hindi pa rin sila takot. Kaya nga ang kailangan is malaman nila na may batas para sa ano, tapos ma-revise.
Ayon kay Ate Aileen, hindi epektibo ang parusa ng batas sa mga taong lumalabag dito. Para sa kanya, dapat sa kanila ay
Mamatay na sila.
Tama.
Tama.
Ganun lang yun. <laughs> Mamatay na sila.
Opo.
Wag na marami pang sabi-sabi, mamatay na sila.
Grabe. Opo.
Ganun lang po yun.
Na, papakita mo yung bahay mo ron?
Gusto lang po namin malaman po yung mga kwento po ng iba't iba pong hayop na nandito po sa shelter po. So, ito po ay si Gracia po.
Gracia.
So, ano po yung kwento ni Gracia po and paano po siya napunta po dito sa shelter po?
Si Gracia ay nakita ni Ma'am Julina sa daan. Ichinat niya sa akin na sabi niya, "Ma'am, may nakita akong ganito." Tapos sinend niya yung picture. Pwede ba nating i-rescue? Tapos sabi ko, sige ma'am. Tapos nirescue niya, dinala niya sa vet. Ayun ang ano niya, ang kanyang dalawang mata ay nakaluwa na, as nakalabas na. So pagdating sa vet, ang inano ni Ma'am Julina is ooperahan po. Sabi ko, sige po, mag-raise funds ako. Ipinost ko siya para makahanap ng tulong. Nakahanap naman ng tulong. Tapos po, ayan, the rest is, tinanggal yung mata niya. Totally blind na siya. Kasi hindi na pwedeng hindi tatanggalin yung mata niya kasi infected na.
Opo.
According po sa vet, parang pinalo siya. Kaya lumuwa yung mata niya. Basta naano siya ng isang matigas na bagay.
Opo.
Kaya yun ang nangyari sa kanya. Nung dumating siya sa shelter, tahimik lang siya. Pero ngayon naman nakaka-adapt na siya. Naandun siya sa loob, nakaka-ano na siya,
Opo.
sanay na siya dun sa area niya. Ano na siya, hindi na siya nababangga-bangga. Basta kung ano yung area niya doon, oo, may mga kasama rin siya doon.
May mga kasama po rin siya doon sa ano po.
Yun na yun.
Sa pagbisita namin sa shelter, nasilayan namin ang malungkot na kalagayan ng mga hayop doon. Malayo sa maayos na kondisyon ng una naming pinuntahan. Bawat sulok ay may kwento ng karahasan. May ilan na halos butot balat na lang, bunga ng kapabayaan ng dating amo o gutom sa kalsada. Ayon kay Ate Eileen, kasalukuyang isinasagawa ang rehabilitasyon ng shelter upang mapabilis ang paggaling ng mga hayop. Ngayon, nagsisimula na magkaroon ng sigla ang mga ito sa kanilang pangangalaga. Ito si Tito Archie, 70 taong gulang at isa sa mga caretaker ng Tails of Freedom Animal Haven. Siya ang naglibot sa amin sa loob ng shelter. Habang umiikot kami, nakilala rin namin ang mga hayop na binanggit ni Ate Eileen. Si Scotch, ang dahilan kung bakit humantong sa pakikipagpisikalan si Ate Eileen sa dating amo nito, marahil sa paulit-ulit na pananakit.
Ano po yung mga klase ng kaso po na meron po ang bawat isa po sa kanila?
Yung iba may owner talaga, kaya lang mga kesyo hindi na nila maalagaan. So, dadalhin dito. Sa una-una, magbibigay ng pagkain, pagkatapos wala na, nakalimutan na, gano'n. Yung iba naman, nare-rescue namin sa kalye, itinapon. Yung iba naman, kagaya ng ganyan mga kuting, kapapanganak pa lang, yung talagang hindi pa makakasurvive. Yan, kagaya niya, hindi pa yan pwedeng mag-survive kung tutuusin eh.
Opo.
Tinapon na, lalagay pa sa plastic para mamatay, para hindi makahinga. Usually, ganun. Hindi namin kayang pilitin yung ganyan. Tapos pag may tumawag, na, kunyari, nirescue din niya.
Opo.
Pwede ko po bang dalhin dyan yung, oh, hindi naman tatanggihan niya Eileen eh. Hindi naman kami nanghihingi na bayaran nyo kami. Basta yung suportahan nyo lang kami sa mga needs nila, especially sa pagkain.
Opo. Opo.
Inanyayahan kami ni Tito Archie sa second floor ng bahay kung saan naninirahan ang mga asong may kapansanan. Karamihan sa kanila ay putol ang paa o di kaya na may bali sa buto, dulot ng pagmamaltrato. Bago kami umalis, pinanood namin kung paano pinapakain ang mga hayop. Sa tagpong ito, nasilayan namin ang kapayapaan sa loob ng shelter. Isang sandaling nagbigay ginhawa sa aming pagod.
Kung hindi tayo makapag-rescue, pwede tayong mag-volunteer.
Opo.
Kung hindi makapag-volunteer, pwede tayong mag-donate. Saka kung sakali, kung gusto natin ng ano, mas maganda kasing mag-adopt, lalo na sa mga shelter.
Opo.
Para pag may adoption kasi, nababawasan yung mga current rescue. May room for another rescue. Kasi may capacity lang eh.
Opo.
May capacity lang kung ano lang yung kaya namin. Kaya ini-encourage ko yung iba. Marami naman talagang ano eh, marami talaga namang animal lover. Ano lang din sila, yung mamulat lang din sila na mas magandang mag-adapt kaysa bumili.
Opo. Tama.
Kasi kung marami naman talaga nag-a-adapt kahit pa isa-isa, mababawasan ang stray.
At mas marami pong matutulungan talaga.
Mas maraming ano, kahit pa isa-isa. Eh, mas iba kasi mas pinipiling bumili.
Opo.
Wala naman tayong pakialam kung gusto nilang bumili kasi nakakayahan nila eh.
Nakuting naman, di ba? Saka mga breed-breed din.
Pero syempre, mas maganda sana kung makakapag-adapt tayo sa mga shelter. Napakalaking tulong nun sa mga shelter, sa mga stray, sa mga abandoned, saka kung makakapag-volunteer, mas maganda.
Sa totoo lang, maganda yung naging progress mula siguro mga 5 or 10 years ago. Na dati kasi mga pounds lang yung ina-allow na mag-operate. Ngayon may mga shelter na maganda kasi mas marami yung nare-rescue na animals, mga strays. Pero kasi yung operation ng shelter, at least dalawang batas yung magko-cover yan, yung animal welfare laws natin na 84, 85 at saka 10631 amendment, at saka yung rabies law, no? So, kaya maganda rin sana kung itong mga shelter nito ay makakapag-operate legally, at least yung sigurado yung mga taong talagang gustong tumulong or mag-donate sa mga shelter na to na yung i-donate nila talagang totoo makakatulong sa mga hayop. At saka, para dun sa mga shelter na talaga nag-ooperate sila na wala naman silang masamang ginagawa, eh, makatulong din sa kanila na mas maka-collect sila ng maraming donation at tulong para sa operations nila kung magiging legal. So, yun ang kailangan siguro i-cover natin bukod sa pagtatayo at pag-operate ng shelter is kung paano sila matutulungan na maging legal yung operations nila.
Mula kay Clona, Clover, Boomer, Scotch, Gracia at ng iba pang mga rescue na nananawagan na mabigyang pansin ang kanilang tahimik na laban. Isang laban na hindi nila pinili, ngunit araw-araw nilang hinaharap. Sa bawat palahaw sa silong, isang tanong ang bumubulong. Sino nga ba ang tunay na hayop? Muli, kami ang Angkas Talakay Production, kasama niyo sa biyahe ng bawat kwento ng pag-asa.
Ako'y mali, ako'y mahina, laging tahimik, laging tila wala. Di marunong magsumbong, di makaiwas, pero dama ko rin ang bawat bigwas. Wala akong laban, di ko kayang sumigaw. Bakit ang sakit tila normal lang sa araw? Kung puso mo'y tunay na may kabaitan, bakit ang tulad ko'y tila sinasaktan? Ako'y nabubuhay para lang mahalin.